Yung nandito yung nine six zero?
Hello guys, good morning. Dito po ako ngayon sa
Di ba pinapalitan na?
Pinapalitan ko na.
hotel branch. Bilihan ng mga ano guys. Ay, mga power bank, cellphone.
Hindi pa rin? Yung number?
Ayan guys. Ang mumura dito ng mga cellphone guys.
Ano ba sabi sa'yo sa
Ayan oh.
Sabi niya sa akin, ano,
Ayan guys, oh, mura lang yan siya. Sa mga gustong bumili dito, mga mura lang mga cellphone dito guys. May Samsung, Vivo, may, oh, ayan guys, Honor, Galaxy,
Ay, ko, this one. Si Maricar,
Redmi Note, Oppo four seventy-eight,
Hindi.
Galaxy A fifty five G,
Bahala ka dyan.
Redmi. Ayan guys. Marami pong pagpipilian dito guys. Ayan. Kung gusto nyong bumili guys, dito lang po yan sa Yuen Long. Dito. Ayan po. Sa may mga ano rin po sila guys. May mga relo, ganyan. Ayan. Ang mura lang po. May sombrero. Ayan. Punta na kayo dito guys. Mga mura lang siya. Ayan oh.
You know? Tara, go!
Ayan guys. Ayan. Sa mga gustong bumili ng mga relo,
Ano number mo, Ate Maricar?
punta po kayo dito guys.
Five?
Dito lang po yan sa Yuen Long. Ayan, marami ditong ano. Marami, marami mapagpipili ang cellphone.
Nine five ba? Nine five?
Ayan.
Five? Five five ah?
Mura lang po.
Nine five ah?
Mura lang po ditong mga cellphone, mga original po. Ayan. Ayan po ang price.
Kaya nga,
Pwede po siyang hulugan kung gusto niyo po.
ano, nakapasok?
Ayan po. Sa mga gustong bumili,
No!
message nyo lang po ako at sasamahan ko po kayong pumunta rito.
Ano ka pa?
Maraming branch po to. Mayroon sa Central.
Ipasok mo siya sa isang phone.
Kahit saan lugar po mayroon po dito.
Ipasok mo yung email mo doon.
And pag bumili ka dito, ayan, may free sila. May mga vitamins din po sila. Ayan guys. Ayan.
Ah, hindi naman siguro.
Ayan, ito ang mga relos nila guys. Magaganda. Ayan, mga presyo. Ayan siya guys. Yan, sa mga gustong bumili lang po ah. Punta po kayo dito. Ayan, ah guys. Ayan na guys.
Ito yung ganito.
Thank you for watching guys.
Yan! Yo!
Tama, tama, tama.
Pumasok na!
Saan ang I D mo?
Mabagal lang pala.